Good morning mga idol. Ang ating gayo gawin ngayon ay magpaandar tayo ng ano natin, yung water pump machine, kasi magpaakyat tayo ng tubig mga idol. Ilapag ko lang ang camera ko. Yan. Paakyat tayo ng tubig sa ating ano, sa ating mga drum mga idol, kasi kinakapos yung ano pang spray namin saka pangdilig sa gulay. Kaya ito tayo, magpaandar tayo sa ano, sa ating ano, water pump. Yung water pump namin mga idol ay nakapatong dito sa taas, may sapa. Ipapakita ko sa inyo yung ano mga idol, yung water pump, kung paano nat uh, nilapag sa itaas. So papakita ko sa inyo. Ito yung ano, yung water pump na nakapatong sa taas mga idol. Dito kasi kami kumukuha ng tubig. Ito. Kasi dito mga idol ay hindi ma hindi to maubusan ng tubig, hindi mahihibas to pag tuwing tag-init. Ayan. So ganyan po yung nakalagay dito. Pero minsan uh, malakas ang tubig dito, bumabaha to dito mga idol. Talagang bumabaha. Ay dati nga ang tubig dito uh, umaabot dito sa taas mga idol. At hanggang dito yung tubig oh, dito. At noong lumakas yung ulan dito sa amin, uh, bumaha dito, umabot dito yung tubig oh. Buti na lang yung ano namin, yung yung patungan ng ano ng water pump namin, hindi po nadadala ng tubig na baha. So napaka uh, blessing naman kasi hindi po nadala ng tubig. Medyo matagal na po to, delikado na nga po eh. Uh, mag-iisang taon na, na to na nakapatong dito at hindi pa napalitan yung kawayan. Kawayan lang yung nilagay namin. So Mga siguro kung kinakailangan na talaga, uh, papalitan na natin para po sa safety. Kasi pag nagpaandar po ako ay talagang pumapatong ako dito sa taas mga idol. Yan. So dito po ako sa taas. Yan, bina uh, dito po ako nagpapatong, oh, bago ko magpaandar nito mga idol. Yan, sa water pump natin. Ito po yung nagsisilbi, nagdadala ng tubig doon sa taas. Napakalayo po mga idol, ay nasa two hundred uh, meters ata doon sa taas. Mahigit pa. So ang gawin natin ngayon, papaandarin natin to mga idol. Okay, paandarin natin to. So paandarin natin to mga idol. Paakyat tayo ng tubig. Yeah.